Sa dami ng ating mga tungkulin, minsan hindi po nakukumpleto ang mga dapat gawin. Kaya para sa oras, hindi kapusin, ito po ang mga personal service na inyong mamahalin.
Dahil bihira lang ako magka-free time, perfect moment na to para makapag-enjoy at makapag-relax. Ano kayang bagay sa akin? Hanap tayo ng ano, nakakapayat. Oh, nice oh. Ang daming magaganda. Ano kayang bagay sa akin? Alam mo, sa mga gantong, gantong panahon, ito yung mga times na kailangan talaga ng stylist para marirecommend nila sa'yo at para masasabi nila sa'yo kung ano yung dapat. Tsaka kung anong bagay sa body type mo, sa style mo, kasi kung ikaw, lahat gusto mong bilhin. Pero syempre, walang makakapigil sa akin. Bibilin ko pa rin kung ano yung gusto ko. Ang tanong, bagay ba talaga sa akin ang mga ito? Salamat po, ate. Oh, bagay kaya itong mga pinamili ko sa akin. Thank you po. Hi! Ang dami kong pinamili pero hindi ko alam kung bagay ba sa akin lahat ng to. Tsaka parang kulang pa nga eh. Buti na lang meron akong nasagap na good news na meron na palang personal shopper ngayon na pwedeng mag-shop para sa'yo. Hello? Yes, it's that easy mga kapuso!
Hi, Bea.
Ah, pwede po ba akong magpa-personal shop?
What, what colors do you like? Uh, what, what types of styles are you looking for? So it started out family and friends, and then I would, you know, just shop for them, and then, you know, I'd, I'd bring it to their house, and then they'd try it on. And then, so those friends referred me to other friends, so that's how I built my client base.
Sa service na ito, importante makuha ni Miss Adi ang body type, body measurement, kulay ng balat at syempre ang gustong look ng kliyente. Pwede rin na in person or through call and photo lang ang pagkuha niya ng impormasyon. Flexible naman daw siya, depende sa kailangan damit at budget ng client.
I can shop any for anything, like casual, formal, couture gowns. I, I would love every second of it, even accessories and bags and shoes. No limit. <laughs> Okay, so this is also a good outfit for her. So it's gonna be, a, it's gonna hug her body really well.
Depende rin sa dami ng ipapabiling outfit ang bayad sa isang personal shopper. Pumapatak ito sa ten thousand pesos para sa package ng limang klase ng outfits at talent fee ng personal shopper. Para sa ilan, sulit ang ganitong arrangement dahil hindi na nila kailangan pang ma-stress sa traffic at pag-iikot sa mall para matagpuan ang perfect outfit.
Para hassle at stress-free, at habang inaantay natin yung pinag-shopping ko kanina, nandito naman tayo ngayon sa isang hotel sa Manila kung saan meron pang isang klase ng personal service. This time, personal butler naman. Ayan, si Kuya Martin.
Good evening, Miss Bea.
Hello po, Kuya. Sa itsura pala ng hotel na ito sa Manila, tiyak na makakapag-relax na ang kahit na sino. Pero paano pa kaya kung may personal pa magsisilbi sa'yo? Bongga, di ba?
Since opening, isa sa mga buying point namin dito is yung butler service. Lahat naman ng binibigay na service ng isang butler dito ay halos binibigay din naman ng ibang hotel. Ang kaibahan nga lang sa ibang hotel, iba-ibang tao yung mga kausap mo para makuha mo yung iba-ibang mga service. Dito sa hotel namin, kaya namin i-provide yung iba-ibang service pero ang kausap mo lang ay isang tao.
Um, ask ko lang po, Miss Bea, kung meron pa po kayong mga important things or gadgets po that you wanted to get po before ko i-unpack yung luggage niyo.
Wala po.
Okay po.
Go. It's all good. Isa sa mga pwedeng gawin ng personal butler ang pag-unpack ng inyong kagamitan.
So after this, Miss Bea po, uh, let me just uh, put this on your clo- uh, closet na po. And then, do you have any specific arrangement po when it comes to the uh, to your garments? Okay, ma'am.
Sagot na ni Kuya Butler ang paghiwa-hiwalay at pag-aayos ng mga gamit at pagre-repacking bago umalis. Mabilis nilang gagawin. Matapos ang unpacking, syempre masarap nang lumubog sa bathtub.
But uh, ito po ang one of our uh, most re- uh, requested ng our guests upon arrival or even uh, while staying dito sa Pan Pacific Manila. So, i-demonstrate ko po sa inyo or ipapakita ko kung paano namin ginagawa ang isang bubble bath dito sa Pan Pacific.
Habang pinupuno ng tubig ang bathtub, nilalagay na ang bubble bath gel and bath soak. Very romantic naman ang rose petals sa paligid.
There you go.
Diba? Dito, may personal butler ka na kapag gusto mo mag-bubble bath, hindi na ikaw yung mag-e-effort na, mag, na mag-mix, na maglagay ng water. Ang gagawin mo na lang is, titigan mo na lang siya, tapos na, maliligo ka na, diba? But wait, there's more! Sitting pretty ka na lang talaga sa kwarto dahil pati ang pagkain mo, personal butler na rin ang mag-aasikaso at magdadala sa'yo. O, diba, dito from sa, sa gamit mo, sa luggages mo, hanggang sa meals mo, pampered ka. Okay. Masarap! Ano, um, very tender, pero juicy pa rin yung meat. Tapos, herby. Ma-herbs siya kapag, kapag, kapag kinain mo. Thank you!
Ay! Grabe, ang sarap pala ng may personal service ka natatanggap, no? Pero alam nyo ba na hindi lang pang fashion at pang relax ang mga ganitong services? Dahil pati ang mga importante at confidential na appointment pwede na rin gawin ng personal proxy? Kung lagi kang super busy sa opisina, ito naman ang para sa'yo. Bukas ang serbisyong ito sa kahit anong gusto nyong ipakisuyo habang busy kayo sa trabaho.
Ako kasi bilang ah, dating H R manager, sa pag-aaral ko ng mga nasasayang na oras ng mga empleyado, nakita ko, um, nakita ko yung mga causes. Ang causes kasi karamihan lang ay nagpo-process sila ng mga dokumento sa kanilang mga pamilya, magpapa-enroll ng anak, bibili ng libro ng anak. So nakita ko, baka pwedeng opportunity ito para sa business later part.
Kung meron kayong dapat i-deliver pero wala namang time, aba, eh di ipagawa mo na lang ito sa kanila. Nagna rin ang mga serbisyo ng kumpanyang ito. Sa ngayon, mabenta ang tinatawag nilang service na Business of Confidential Processing and Canvassing. Hindi na kailangan pang hatiin ng katawan para makapasok sa opisina at makapagproseso ng confidential papers katulad ng business permit.
You treat us as your assistant. So bilang assistant, sabihin mo sa amin kung ano yung gusto mong makuha. So mas buo po yung ano, yung yung uh, serbisyo. Mas may mas may pasok sa isip at saka sa puso.
Sa mga panahong may kanya-kanya tayong pinagkakabisihan, hindi ba't ang sarap sa pakiramdam ng meron tayong takbuhan? Hi! Good vibes!